Sa episode na ito po, kahit nakakalungkot, kumbaga kaya po natin to. Oh, pagsubok ito. Kumbaga, i-share ko lang po sa inyo na ito yung magiging ganap po sa atin. Oh, nakakalungkot man po ay aking aanuhin. Akin pong uutipin na ubusin yung mga kinain ng army worm para wag lang po lumipat sa iba. Oh. Ayan po, bigla ang update po sa ating pananim na singkang po. Oh, yan. Ito po ay medyo na kumbaga nakakalungkot na episode ay gano'n lang po talaga. Oh, gawa po ng kung kailan malapit na po yung stage ng harvest natin ay tayo inaatake po ng army worm. Opo, yan. Napakabilis po pa man din kumalat. Areho ay hindi ko pinupuna. Nung parang 2 days, hindi ko ho pinupuna. Ay parang lumalaki na po yung apektado. Oh. Yan, ito po. Nagkakaroon po ng tama. Yan. Oh. Ito po yung army worm. Yan. Oh. Ito po ay hindi na magkakaigi. Reject na po ang papatakan nito. Oh. Yan. Oh. Sayang nga po. Oh. Atin pong tatanggalin na yung apektado at para po hindi namang damay. Oh, yan. Oh. Nakakalungkot man po ay kailangan nating tanggapin. Oh. Buti nga po at napuna natin. Na sabi ko parang dumarami na. Oh. Oh. Nung minsan po pa isa-isa ay ngayon ay oh. Yeah, ito po ay reject na. Uuwi na po siya sa pagkain sa baboy. Oh. Yun pa oh. May malalawak talaga ito oh. Street oh. Yan, ito po yung army worm oh. Yan oh. Ganyan po ka ano oh. Kabilis dumami. Oh. Sayang. Kung kailan pa naman siya. Oh, ito po. Oh. Lawak na pala apektado nito oh.
Oh. Are, oh, napakarami niya. Sunod-sunod siya, oh. Yan. Ito po kailangan ay maalis para hindi humawa sa iba. Oh, yan, oh. Ay, para na tayo nag-harvest sa lawak ng apektado, oh. Oh. Yan, reject na ho ito, oh. Uwi siya sa pakain sa baboy. Ito pa, oh. Yan ho, oh. Kita nyo ho yan, yan, oh. Oh. Tapos, dalhin po natin sa malayo. Pakain po natin ito sa baboy. Oh. Dami agad, oh. Bawas. Oh. Ito po nung nakaraang araw, ito pinapansin ko ay parang pa 2 days na or 3 days, opo. Yan. Ito po naman ay kumbaga dibiglaan nga po. Ay sabi ko noon pa isa-isa lang. Oho. Ay di ang ginawa po natin ay ako naman hindi na po maka pag-spray po at gawa ng malapit na po siyang mag-ready to harvest. Oho, at gawa ng dapat po ang interval ng pag-spray yung iba 7 days. Pagka-spray, hintayin mo yung 7 days bago ka humarbest. Ang ginagawa ko po minsan 10 days, oh, para mas malayo. Kaya ho ito na ho yung pinaka-stage na pinaka mahirap na. Gawa ho ng ilang days na po natin ito na spray. Hihintayin na lang natin ay yung ready to harvest. Ay di hindi po tayo makakapag apply ngayon ng pamatay peste. Oho. At gawa ho ng for safe din po ay para sa kalusugan. Ay kaya ho ngayon ang mangyayari ay hihintayin natin yung malapit na rin po naman yung 10 days. Oh. At ready to harvest na. Kumbaga nakailang days na po ito natin nabumbahan ay. Di yung interval natin na gagawin, hintayin lang natin. Bahala na po. Sana naman wag mag 50-50 yung magiging ano nito. Oho, kung masusunod ay pero po sa nakikita ko yung pagka-apekto isang araw parang ilan-ilan lang. Siguro sa mga isang plat mga 5 peraso lang. Ay pero ito pong 3 days yung 5 peraso lang ang sa isang plat. Ngayon po nung kagahapon Parang nagiging madami-dami na po. Opo, mga siguro 10 na. Ay ngayon, pero yung sa loob ng 3 days po, ang dami na oh. Hindi pa naman po siguro mahahati. Kumbaga, basta ganun po kabilis umapekto. Oh, yan tampo oh. Eh, talagang apektado. Oh. At yan po ay hindi na mabibili sa merkado, yung mga ganyan. Oh. Dami oh. Napakalupit oh. Kaya ho yung mas malalawak na apekto, tatanggalin na natin. Oh. Ganyan po ang nangyayari. Kung tingnan nyo ho, oh. Ilang tumpukan na yan. Oh. Sako ang kailangan na lagyanan. Oh. Kung kailan pa naman yung malapit ng stage. Oh, yan. Kita na ho yung mga pinagtanggalan, no. Ate pong iimisin na rin mga na ano. Oh. Para nag-harvest na rin tayo. Yan. Hindi natin kaya isang bitbitan, no. Dami. Pambaboy na ho, ari. Yun, doon pa lang po tayo makakabawi uli. Pag ari na ipakain natin sa ating alaga, oh. May tira pa. Ang lawak po, oh, yan, oh. Sa ilang plat pa lang to. Dami pa, oh. Pambihira. Bilis niyan dumami, ah. Uy, nahulog pa. Mahulog yung uod sa gitnaan. Na po, may nahakot na tayo ditong ilan. Oh. Ay, parang tayo nag-harvest. Yan, ito ho. Ang bilis niya pong umatake. Ayan po, kung mapapansin po natin, ano, ay parang wala siyang tama. Pero pag ipinokus po natin yan, nariyan na po. Oh. Yan, katulad po nito. Oh. Ito na ho yung mga apektado. Dami, dito sa kabila.
Yan, ito na ho, apektado. Oh. Para ho tayo nag-harvest na. Alin pa kaya matitira dito? Oh. Ay, Diyos ko po. Ito po agad-agad. Ihahanap na po natin ng buyer, oh, para tayo makapag-isip sa presyo. Tama. Wala, malalahat. Lalahatin po natin yung mga nasira. Oh. Bulto po. Mm. Ganyan po, kabilis umatake. Oh, yan oh. Winasak. Ang bilis po ba talaga nito ba? Oh. Napakalupit ay oh. Yari na to, isang bandil na. Kunti pa lang yung ating nakukuhaan. Dami dito oh. Pagkabilis pala niya umatake aba. Mm. Yan. Kaya po naman yan. Kumbagay kasama na po sa ano talaga yan. Kasama sa paglaki. Oh. Oh. Yan po yung mga apektado. Oh.
Para na rin po tayo nag-harvest. Oh. Bulto. Sa episode na ito po, kahit nakakalungkot, kumbaga kaya po natin to. Oh, pagsubok ito. Kumbaga, i-share ko lang po sa inyo na ito yung magiging ganap po sa atin. Oh. Nakakalungkot man po ay aking aanuhin. Akin pong uutipin na ubusin yung mga kinain ng army worm para wag lang po lumipat sa iba. Oh, yan. Talaga pong ganyan. Ano nga bang magagawa natin ay ika nga, lagi ko ho sa inyo inuulit na ay si KA BESTFRIEND pa, yari yan, kayang-kaya yan. Oh, yun po talaga, kahit po sino sa atin, ano man dumaan sa atin, kaya natin lagi. Oh. Hindi na ho natin pipiliin yung dadaan sa atin ay. Pwede ho naman natin piliin yung ibang part na tayo yung magdidesisyon, pero itong part pong ito, ang nagdesisyon ay panahon at saka kalikasan. Sasabayan lang po natin yung alon. Kahit man po nakakalungkot na tayo nagbubunot ng ating pananim na hindi na natin totoong mapapakinabangan pa rin po naman sa pakain ng baboy. Sa plan B natin yun. Kumbaga kung sana ay hindi ito nasira, ay maganda pa yung kahihinatnan. Oh, di samahan niyo po ako kahit sa papaano po. Yung ano po, kumbaga samahan niyo po ako na ating bubunutin na ito kahit medyo masakit sa atin, mahirap sa pakiramdam, ay di kaya po naman. Oh, yan. Oh. Ito ay nakakalungkot. Talaga inalagaan natin ito ng alagang-alaga. Pero ano pa nga po ba? Oh. Basta ang ginawa natin dito yung best. Oh. Oh, yan oh. Oh, tingnan po. Oh. Ginawa po natin ay yung the best natin. Dala ng kalikasan, dala ng panahon. Kaya yan. Kalikasan din ang tutulong sa atin. Panahon din ang tutulong sa atin. Oh, yan. Tama po ba yung mga sinasabi ko po sa inyo? Pasensya na po at talagang medyo may dating ngayon yung ating episode. Oh. Ang dami eh. Oh.
Lalaki. Yan, tayo po ang tumanim. Tayo ang harvest. Sama-sama po tayo din eh. Oh. Yan, oh. Galain natin, libutin natin. Oh. Oh, halos makalbo. Laban lang, ano po. Talagang ibig sabihin ay dumaan na po ito lahat sa proseso. Pero nung malapit na tayo humarbest, ito na. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Oh. Basta po ang masasabi ko lang sa inyo, panahon yung tagasunod lang po tayo sa lahat ng oras. Panahon yung tumulong sa atin, panahon yung nakaapekto sa atin, oh, kalikasan, oh. Sige lang, laban lang, oh. May magandang plano sa atin si God, oh. Talaga pong yan, paalam po. Bye.